Nandito po kami ngayon sa probinsya at dito guys ay magta-try ako bumili ng bangka. Tapos at saka yung kukuha kami ng lupang sanla. At meron daw sinasanla dito guys. Kaya eto guys, at sakay na po tayo. Hindi natin patatagalin pa. <laughs> Samahan niyo po ako at papakita niyo po ang ganda ng aming probinsya. Tara guys, biyahe po tayo.
Hello, pumunta tayo ng Antipolo.
<laughs> Tayo ng bangka. At finally guys, andito na po kami sa tabing dagat. Andito guys, maraming mga bangka dito. At sana dumating yung kausap namin para ito, makabili kami ng bangka. Mura lang mga bangka dito sa Mindoro.
Yan yun ano. Yan ba yung pinagpakumpulan nila?
At nandito nga pala kami guys sa Sablayan.
Ayun!
Kami mga idol.
Hello, boss. Boss! Sa floater daw, boss, ng sa diesel.
Gamit ko! Ayun! Nalaglag!
Floater daw, boss, ng diesel. Hello, boss. Yung floater daw, boss, ng diesel, tanggalin. Linisin daw kasi sa ahon, di ba namamatay sa ahon?
O dahan-dahan.
Baka daw lang yun, boss.
Ito guys yung mga bangka dito. Ayan, ang dami ano. Sablayan. Ayan, Sablayan for fishing. Hanggang dun yan, puro bangka. So, yung bangka ko, dito ko ilalagay mamaya. Kung darating. Hinintay pa namin. Tumawag na sabi, parating na daw. Kaya naligo muna yung mga anak ko. Hindi kami nakabili ng bangka mga idol. Kaya ito, punta kami sa may palayan. Sinasanla po ito. Baka ito lang yung patulan ko. Sanlang lupa. Tapos papalayanin. Yan. Baka sakaling lumusot. Kaya pupuntahan po namin. Ay, kausap namin yung lalaking naka-short. Naka-itim.
Lawak ng lupa nila. Ito ang napili ni Gulyos na area. Ayan o.
Malinis na.
<laughs> Malinis na. Apo, isang squad na lang yan, ano pa?
Tataniman ng mais. Kuya, no?
<laughs>
Ano kaya Gulyos? Ito na. Pagpalay, hindi pwede dito, no?
Tagulan ng palay dito.
Pagkatagaraw talaga mais. Kahit saan.
Mais.
Kami dito pag tag-araw mais.
Basta lang.
May iwat dito.
Na?
May pump. Saan?
May saging doon.
May sanggan.
Andun yung water pump.
Motor pa mo.
Ang hose lang bibili natin, ganon.
May makina.
Makina.
Oo.
Ang makina ang bibili natin. Anong makina?
Abo, kung lang ang kanya na yung sangyaw lang makina yun, no?
Yung Robin, ganon.
Ay, Ben, maliit yun.
Hindi pwede.
Kubuta.
Maliit yun.
Kubuta.
Ay, kumuta, pwede.
Yung kay tatay.
O yun. Yun ang bagay na bagay dito.
Yun yun, no?
Pang water pump talaga yun eh.
Oo.
Pang water pump parang hand tractor na gagalyos, pwede yun.
Oo, pwede.
Ayun, pwede.
Oo.
Ito na ang ating babalikan sa susunod. Okay, okay.
Kung mayroon pa kong isang Ah.
100,000 yan, no? 100,000 to.
Oo na.
Daw ito ko pa eh.
Oo.
Oo.
Pagkakalan di. Tama sandaan. Para madali mong matubos.
Oo, ah, talaga. Oo, ah.
Ayan, okay. Alright, 100,000.
Okay na.
Okay na. Ayan guys, yung pinag-uusapan naming lupa dito, titled. May titled na yan. Kaya no problem. Yan, yung babalikan ko naman to. Babalikan ko bago mag New Year. Tapos makapag-umpisa na ako magmamais. So, ganun lang. Madali dito sa probinsya. Pero dapat syempre, titingnan nyo muna kung legit yung kanyang title. So, yun ang aalamin ko guys. Lawak dito. So, hindi niya na maasikaso kasi ayan, wala mga tanim. So, sinasanla na niya. 100K. Oh, pwede na rin yun. May nakuha pa kaming ano, miracle fruit.
Ano babe?
Hindi na pwede yan, no?
Pwede yan. Ay, hindi. Mura pa.
Ayun guys, oh. Miracle fruit. Nakakuha kami.
Kunin mo na yan. Kunin mo yan. Malaki na yan.
Yun.
Ano ba yan? Yan na.
Ayos.
Lalagain mo yan kasi sisabuhan.
<laughs>
Parang upo, lagyan ng talbos ng kamote.
Sige po, Nay. Thank you.
Ganun ang pagluto niyan, gugulayin.
Parang upo yan. Kondol yan eh. <laughs> Sige na, mama.
Kundol. Tara.